Pwede ba ako magipamiesta, sir? Mangingi lang akong pagkain, sir. Pwede po mangingi kahit konting pagkain?
Kuya?
Mangingi po ako kahit konting pagkain lang po. Balot ko na lang po. Balot ko na lang.
Makikain ka na lang, kuya. Bawal mabalot.
Oo. Hindi. Oh, ha? Ang ganda. Ang ganda ng pesta nyo. Uy, happy fiesta. Barangay San Pedro. Okay. Opo. Sir, pwede po magipamiesta, sir? Pwede po. Pwede po. Pwede po magipamiesta? Ay, salamat po. Thank you po.
Kapal ng mukha mo!
Balot ko na lang, sir. Balot ko na lang po. Mainit po kasi. Ay,
Ano gusto mo dito?
kahit ano po.
Kahit ano.
Opo.
Para yung hindi nasisira na eh.
Opo. Okay lang po. May pirito kayo?
Wala eh.
Gago!
Pwede po ako manghingi ng ano?
Ah, sige.
Okay lang po. Ano po kayong pamilya, te?
Pamilya Nunag.
Nunag po, no? Ah, grabe.
Kung hindi nasisira, doon kita bibili.
Sige po.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal.
Okay po. Maraming po salamat. Na pamilya Nunag po kayo. Okay, thank you po. Ate, pwede magtanong? Saan yung may pinakamaraming handaan dito?
Marami po niyan yung piyesta na.
<laughs> Ah, sige. May...
Yan. Pag ganyan po, piyesta rin dito.
Okay. Magkikain kasi ako. Nagkikain na kayo?
Ah, po.
Okay. Sana, sana all.
Nakakain na po sa harap.
<laughs> Opo. Pwede po magipamiesta? Po. Pwede po ako magipamiesta, sir?
Kahit ka lang, pero pwede.
Ah, pe pero pwede po ako ano, mangingin pagkain.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Okay lang. Okay lang po ba manghingi ng pagkain, sir?
Okay lang, Nay.
Okay lang.
Mangingi pong pagkain. May pirito kayo, Nay?
Meron.
Ah, sige po. Dito ko kasi nilalagay yung pirito ko, Nay. Eh. Ah, ito.
Sobra ka na!
Ito, Nay. Ah.
O, sige.
Dito na lang yung pirito na, Nay.
Oo.
Okay lang po. Sige, Nay. Pupunin ko kasi ito, Nay, eh, para
Oo, sige.
Eh di ba sobra ng kapal na mukha mo?
Palagay na lang yung pirito. Palagay na lang dito, sir, yung pirito na, sir. Yung pirito, dito ko kasi nilalagay, eh. Sige, sir. Ah.
Shanghai mo.
Oo, sir. May Shanghai.
Hindi totoo yan.
Ah. Ay, ano po yan? Ay, ang, ang cute po.
Piprito ko.
<laughs> Kawawa naman po kung piprito niyo.
O, kain ka muna.
Sige po, Nay. Maraming salamat po. Iti-take out ko na lang po.
Oo.
Kapal ng mukha mo!
Ano po kayong pamilya, Nay?
Ah, Miranda.
Anong pamilya kayo? Miranda.
Taboso.
Po?
Miranda sa baba, tapos yung dito.
Ah, okay.
Bola lang yan.
Ay, thank you, sir. Sarap yun. Ano, ano kasi tawag dito?
Hindi ko alam.
Yung may, ano, ham, ham tsaka cheese, no?
Hindi, yung may parang
Basta, oh, basta yun na yan, na, sir, na. Basta pirito na. Ay, gra. Sige po, okay lang po, Nay.
Ah, anong gusto mo?
Okay na po yan. Kung
Anong gusto mo?
okay na po yan. Ito na lang po, eh. Yan.
Yan, hipon.
Opo.
Saan po kayo kumukuha ng
Nakaka-high blood yan, kuya.
Sige.
Oh, hell no!
Okay na po yan. Nay, maraming salamat po, nanay. Thank you po. Na, mabuhay po kayo. Thank you, thank you. Thank you po. Salamat po.
Tamba lang.
Boss, pwedeng, pwedeng magtanong, boss?
Sige.
Piyesta, hanggang saan yung piyesta dito?
Paikot pa yan.
Paikot?
Pag ganun.
Pwede ba ako magipamiesta, sir? Mangingi lang akong pagkain, sir. Pwede po mangingi kahit konting pagkain?
Kuya?
Mangingi po ako kahit konting pagkain lang po.
Kumain ka na lang, kuya.
Po?
Kumain ka na lang.
Pwede po ako mangingi pagkain?
Oo, sige.
Sana all.
Balot ko na lang po. Balot ko na lang.
Okay, kain ka na lang, kuya. Bawal mabalot.
Oo.
Emotional damage!
Okay lang yan.
Ikaw may-ari.
Asa yung may-ari? Saan yung may-ari?
Ha? Ha?
Yung may-ari, nasan? Sige, kausapin ko na lang.
Ah, ay, hello po. Magkikipamiesta lang po sana ako. Pwede po maging pagkain? Oh, Dito na lang po yung pirito natin. May piri may pirito kayo? Opo.
Gago!
Dito ko lalagay yung pirito ko, te. Okay lang? Pirito yan, te? Oo, pirito. Dito na yung pirito na. Ang galing. Okay na yan, te.
Wala yung kumuha ng pagkain ng anak ko! Ha?
Ah, okay na ba yung plastic? O kulang? Sige, kahit na, te. Kuha pa kayo sa plastic na. Kuha pa kayo sa plastic na.
Ma! Ma! Magbukod ka na! Delikado yung handa natin! Andiyan na yung tropang Sharon!
Okay. Ha? Wait lang, kulang, kulang pa plastic eh. Anong pamilya kayo, sir? Castro. Castro. Ano na yun, te? Uy, mukhang masarap yan ah. Ayos yan ah. Yeah. Na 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 eh na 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 na. Pamilya Castro kayo na, te. Ay, salamat, te, ah. Salamat, salamat. Thank you, bossing, ah. Sabi, oh. Salamat.